Yan, pangatlong overhaul na.
Oh, tara na.
Kakapaiyak na. <laughs>
Biro mo yun, hindi isang taon, anong isang taon ka? Wala.
Kada tatlong buwan na yung nabigay eh.
Oh.
Nung una ay August, sumunod din nung November. Ayan, tapos ngayon uli.
Biro mo yun.
Kung nakita natin si Ka Joel kagad din ako. Hindi abutin ng gayo. Yan mga koto, babaklasin na lang. Saglit lang, nakalas na agad ang tangke. So ayan mga kaoto, binabaklas na ng ating kaibigan mekaniko na si Ka Joel ng ating makina. So ipa-overhaul uli natin to kasi maingay na naman yung tunog ng makina niya. Ang tingin natin dito ay connecting rod na naman tsaka block ang papalitan kasi yung atin langis ay nagbabawas at basa na rin yung tambutso natin ng langis. So ayan, binabaklas na ni Ka Joel. Kagaling at yung parting yan, <laughs> kung ngayon may engine number ano, nalintikan. Ayan mga kaoto, nakita baliktad daw ang kabit na ring gear na re. Kaya pala nagkatama na naman yung ating connecting rod. Mali ang gawa. O si Ka Joel lang talaga inaantay niyan. Patatlong overhaul na. Si Ka Joel na magpapatino. Yan mga kaoto. So nakabili na tayo ng pyesa. Nippon uli yung nabili natin. Ayan. Na block. Papalitan uli natin ng block. Kasi nagkatama na uli yung kanyang block. Dahil dun sa connecting rod. Sigunyal. So yun nga nakita ni Ka Joel, baliktad yung gear. Yung kabit, kaya nasira yung ating connecting rod. Nagalaw yung bearing. So ito, papalitan na rin ng clutch hub at saka clutch wheel.
So lahat ng nakitang sira papalitan na din para isang baklasan na lang. Yan. Gasket. Tapos bago na uli yung ating connecting rod original tsaka side bearing. Na ipapress na rin yun. Yan, nililinis na ngayon ni Ka Joel. Shoutout pa Ka Joel.
Ha?
<laughs> Shoutout pa.
Ito dyan, sa mga mekaniko natin dyan.
<laughs> Yan, shoutout daw. Nako, salamat.
Pag-ayusin natin ating trabaho para wala tayo mawala, para hindi tayo mawala ng customer.
Sana all lahat kagaya ni Ka Joel. Hmm? twenty mil na yung nagastos natin dito.
Nadadamay kami, nadadamay kami matitino.
<laughs> twenty mil na nagastos, sira pa, mga ipatatlong overhaul na. Ka Joel ay naantay. Yan. Papatinoin daw ni Ka Joel to. Mali pala yung mga ginawa. Kaya pala nasira.
Liha, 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 liha.
So bumili tayo ng makina na kalahati noon. Yung crankshaft. Yan, lahat ng parts na natin nagamit. Patatlong overhaul na to. <clears throat> So yung crankcase natin, magagamit natin yung isa. Pandito yung kabila ayun. Dahil nagkatama na yung bahayan ng house ng lagayan ng bearing. Dahil sobrang nauga na. So yun, lilinisin ni Ka Joel, kakabit. Yan. So yun yung ilalagay. Dami na natin na pagpapalitan, no. Yan, binubuo na mga ka-auto. Yan mga ka-auto yung ano, baliktad akong kabit kanina. Kaya nasira yung ating side bearing at saka connecting rod.
Ruta eh.
Buo na kagad.
Hmm. Ito nakalagay.
Hindi na rin unlock na rin.
Hindi ho yan. Wala ko kaya doon sa kabilang makukuha.
Maghugas na, matagal maghugas.
Magaling hindi nyo pinatuyo ng isang linggo, <laughs> isang araw. <laughs> Matik na yun. Tokoy na tokoy eh. Yan mga koto, nabuo na. Bubuhayin na ngayon ni Ka Joel.
Sa kurente.
Yung.
Hindi na.
<laughs> Ay, pino na.
Yan nga eh.
Oh. Yan na matahimik.
Ha?
Matahimik. Ha? Hindi ako ganun tok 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 oh. Yan talagang tunog ng bago.
Tunog Mola na.
Oo, eh, pagka yung tinutukan mo electric fan, medyo mataas ang mino para mabilis.
Ah. Oh, gaya nun sa Barako.
Na? Oo.
Oh.
Tapos pagka ramdam mo, eh, may uusok yan eh, hayaan mo siya umusok. Oo, natutuyo yung mga langis.
Gawa ko nung langis. Oh. Yeah, tahimik na. Mga ka-auto, ito yung ating update sa ating pina-overhaul na motor. Yan. So hindi ko na nabidyohan nung nakaraan kasi inabot na ng gabi. Tapos kinabukasan, halos dalawang araw lang, ibinrake natin siya na andar ng nakatutok yung electric fan. Tapos ito, naipabiyahe na natin. So ngayon, after one week, sabi ng ating mekaniko, i-change oil natin kasi yung nagasgas daw dun sa ating block, nakahalo siya sa langis kaya dapat mapalitan natin ang langis para malinis. So wala na ngayon siyang usok, wala nang langis yung tambutso natin kasi hindi na rin siya nagbabawas ng langis. So ito na yung andar niya ngayon ng ating ipa-overhaul. Testing natin. So yan na yung andar niya ngayon. So, may medyo may ano ng konti. May lagitik lang ng konti. Pero kumpara mo naman dun sa nauna natin. So ganyan na yung andar niya ngayon.
Yan ang talagang tahimik ang andar ng makina. <laughs> So kahit nagastusan tayo, at least ayos yung ating motor. Hindi kagaya nung nakaraan natin pa overhaul, nagastusan nga tayo. Laki din ng gastos natin kung ano-ano pinalitan natin, hindi naman tayo satisfied. Kumpara nyo naman ang tunog nito ngayon, kumpara naman dun sa tunog nito nung una natin pa overhaul, ng tunog lagutukan, lagutukan dun sa may crankshaft. Tapos maingay din, malagitik. So ito medyo may lagitik din ng konti pa kasi dapat talaga palitan na ng timing chain kasi hindi na pinalit kasi malaki na nga yung gastos natin. Pero okay pa naman daw yun, hindi na makakasama, hindi na makakasira, hindi kagaya nung nakaraan na talagang maingay ang lagutukan ng tunog nito. So ayan lang, ayos na to. Obserbahan na natin, sana naman tumagal na to ng <laughs> lampas ng tatlong buwan kasi kada tatlong buwan eh no overhaul eh. Pero sa tunog nito, kumpara naman dun sa nauna natin pa overhaul, talagang magandang tunog nito. Yan talaga ang tunog ng bagong overhaul, parang bagong makina, parang bagong motor, tahimik.